guys, ngayon, paglalaro tayo ng National Disaster Survival. So, yeah, kakadoyin ko lang dito at nagsimula na agad sila. Uy, <coughs> ano Naulan na eh. Magkikita tayo dito. Tapos, kumuna. Dahil, matatagal natin ata na, boys. So, So, ayun, guys. Kakatapos lang ng match. So, yan. Tayo na maglalaro. Hu, uh hu, hu. Bili, bili. Ay, ay. Iyan na, boys. Ayun. Sakti tayo, boys. Sakti tayo. Mataas, boys. Sa mataas, sa mataas. Tagal, tagal, tagal. Tagal, tagal. Ako na to, boys. Ako na to. Talon. Anay. Hindi ako makatalon. Anay. Yeah, let's go. Let's go. Let's go. Mag-isama ako dito. Ano ba to? Sa akin pala yan. Ano ba to? <laughs> ano ka lang to ngayon, boys? Baka typhoon. Wala to. O oh, ano? Sunstorm? O oh, ano? Hindi ko alam. Blizzard? Ay. Mm. Hoy. Flash flood. Flash flood.

siya, baby. Ano naman yung next? Hmm. Ano yung next? Uy! Race away. Race <laughs> away. Race away pala. Sorry, sorry. Race away. Le! Uy! Uy! Talsik! Gag! Agad, meron tayong ano, boy. Makakarera daw. Brum, brum. boom boom, bagal. Brum, ayaw magsatabi gano'y um, ayaw babag ah ayaw na na ah masyado ata ito mataba pa uh, tulak niya ako ah grabe naman ito bahala ko yun dyan pupunta na ako doon shit ano ba ito volcano ay yun Avalanche! Avalanche, Boy! Avalanche! Wala na! Wala no, na! Avalanche, Boy! Uy! Uy, pwede tayo dito magtago. Let's go! Shit, Boy! Shit! Wala na makasurvive! Wala makasurvive! Ako ata tayo dito boy para ba ata makakasubscribe yeah. yeah. oh shit ang dami ang dami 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 dito tayo dito tayo <laughs> um, I'm scared. I'm scared, guys. Chocolate. Ah! Oh, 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 oh. Aray, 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 aray. Okay. So, ano pa yun? Let's go! Let's go! Ay, grabe. Dami na kasurban dun, ah. Wait lang, magpufull health muna ako. Lalo. kung ano naman yung next, ha? Full modus headquarters. Oh, Roblox! Roblox! Oh, Roblox! Wow! Roblox! Uy. Ah. Ah. Takbo! Oy! Parang ano ito, ha? O oh, Blizzard? O oh, ano? Acid Rain? Oy! Sandstorm ata o Blizzard, boy? I don't know. what is this? Oh. Ano yan boy? Ano yan? mag blizzard to. Ayan oh, nun, tagal. Ito ba yun? Ano ito? Tornado! May tornado. May, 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 may tornado. Uy, oh. uy. Oh. Tornado! Ay, nakaboy! Ay, na yung tornado! Ay, na yung tornado! Patay tayo, boy! Patay tayo, boy! Takbo! Aray! Takbo, takbo, takbo! Aray! Mama! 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 Ah, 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 ngayon tayo, nayo tayo nayo, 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 nayo. <laughs> Grabe, grabe, grabe Ang taas ng papalapit, papalapit, papalapit dami nagbagsakan na oh my god guys nagbagsakan na lahat grabe naman yun uy grabe naman shit grabe naman yun survive so let's go full hit ulit yaw uh. anong next ha? Anong next? So, last na to. Sa so, last na to. Last na to. <coughs> Prison panic. Let's go. Bakit let's go? Baka makulong tayo. Let's go. <laughs> butak, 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 butak Kapag blizzard o oh, sunstorm, dito lang tayo sa loob. Pero huwag sana. Pero kapag lindol, ay. Dito lang tayo sa bababa. O oh, ano boy Thunderstorm? Don't know. Bukul ano ba? Ano ko lahat ba? Yan o. Alila kayo. Fire, the fire, boy Where's the fire Where's the fire ay ay na mahulog saan ba yung apoy ay yan na ay na ay na boy baba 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 tayo, boy, baba baba baba, baba. Oh, boot! Diyan na yung apoy, boy! apoy! Diyan na yung apoy! Diyan na apoy, boy! apoy! Nandiyan na apoy! Nandiyan yung apoy! Nandiyan na yung apoy! Nandiyan na yung apoy. Boy, nandiyan na yung apoy! Ah! Dito tayo, para secure! <laughs> boy, shit! Barb! Oh! Mama! Uh, no health! No health! Nakatakas! Nakatakas! Grabe! No health! No health! No health! Woo! Ah, no school eh! So, ayun lang guys. Sana gusto nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo, mag-subscribe and like the video. So, yeah. Bye-bye. Bye-bye na guys.